Ngayong araw nga alis kami at pupunta kami ng Catbalogan kasi nga balak nga ng asawa ko na bumili ng bagong kayuran dahil nga masyado ng ano na yung kayuran namin, mapurol na ba guys, tapos para na siyang susurrender na. Si Alter nga pala guys, isasama namin si Ate Drone B, si Amshi at saka si Kuya Dirts, iiwan dito sa aming tindahan. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanila na wag muna silang aalis pag hindi kami dumadating kasi mabilis lang naman kami doon sa Catbalogan. Titingin lang muna kami kung magkano yung presyo ng kayuran. At saka kung pag nagustuhan naman ni Papa yung kayuran ay bibilhin namin. So ayan pala yung ating O O T D for today's video, no? Dahil super init ngayon, ayan, nag-slipper lang talaga ako guys kasi nga ang init-init ngayong araw na ito at mabilis lang talaga kami doon. At saka magtitingin-tingin din ako doon guys ng mga appliances, no, na kailangan dito sa ating tindahan. Malay mo baka makapag-ipon tayo, makakabili tayo or makautang, di ba? Tsaka ayan na nga si Alter guys is excited yarn. At saka kinakausap ko na dyan si Alter guys na wala tayong bibilihin na laruan ha pag pumunta ng Catbalogan. Sabi ba naman niya sa papa niya, nag, ano siya, naghuring-huring siya sa kanyang papa na sabi niya is bibili daw siya ng bike. Bike. Sabi ko ay huwag tayong bibili ng bike dahil yung pera natin is pambili lang ng, ng kayuran. O diba? Kaya nga baka mamaya is mag-iiyak-iyak yan siya pag hindi nabilhan ng bike. Kaya dito pa sa amin ay binilhan ko, oh, sinabihan ko na siya guys na hindi tayo bibili ng bike talaga naman. Eh, ang mahal-mahal kaya ng bike ngayon. At saka ito na nga guys, nagpatid na kami kay Pansot, no, dahil walang dumadaan na motor dito at super init-init talaga dito sa gilid ng kalsada. At saka nga bus lang yung aming sinakyan kaya mabilis kaming nakapunta agad dito sa Catbalogan, no. So nandito na kami sa Catbalogan. Dito pala kami sa Tangking. Ayan yung kanilang mga kayuran guys, oh. Nagpipili na si Papa ng kanyang mapupusuan dyan kung ano yung maganda. Kaso nga lang wala daw yung hinahanap niya na nakita niya dati dito dahil meron daw yung parang motor sa likod na maliit. Tapos yung dalawang yun na kayuran is wala daw. Kaya ayan, nag-ikot-ikot muna kami, no. Nag-ikot-ikot muna kami at baka may makita pa siya doon sa dulo or sa kabila. Kaya ayan si Alter, sinasabihan din niya ito na lang daw yung bilhin niya kasi nga is makina daw para daw maging engineer siya. Pero wala talagang may nakita si Papa guys. So kompleto talaga yung shop na ito at ang laki-laki ng shop na ito, o diba? At saka wala talagang nahanap si Papa kaya nakapagdesisyon kami guys na maghanap doon sa ibang store. Baka meron kami makita doon. Kaso nga lang ang init-init at nagyayaya na si Alter dyan na ginugutom na daw siya. O diba kasi hindi yan nag-almusal ang batang iyan.
At saka nga papakainin na namin iyan. Kaya aalis muna kami dito at papa, ayan na nga, dito na nga kami sa Mang Inasal. Ayan na yung dalawa at nakapag-order na nga ako dyan. Waiting na lang kami sa aming pagkain. O diba, nasa second floor pa talaga kami kasi parang kitang-kita natin yung daanan. At saka nga guys, ang init-init talaga ngayon dito. Kaya parang gusto namin is hindi na lumabas dito, no? Pero kailangan din natin lumabas para nga mak- para nga daw makapaghanap pa kami ng iba pang mga ano yung tawag doon, yung kayuran ba. Kaso nga lang guys is tinatamad na si Papa at saka sumasakit na din yung ulo niya. Kaya napagdesisyon na namin na bibili na lang siya ng t-shirt at saka pabango. Tapos pagkatapos nun is uuwi na nga kami dahil nga super init-init talaga ngayon. Ayan, kakain muna kami guys kasi nga ginugutom na yung aking tinai at saka at hindi nga kami nakapag-almusal dyan ni Alter. Kaya yan yung batang yan is nagutom na gutom na talaga siya. At naghingi kami ng sabaw guys kasi masarap yung sabaw dito sa Mang Inasal, no? Maanghang-anghang na maasim-asim talaga. Kaya ayan, naghingi kami ng dalawa kasi kami dalawa lang naman mag-asawa yung hihigop ng sabaw. Hindi naman yan maghihigop si Alter ng sabaw. Kaya let's eat pansit, charit. Ayan, kakain talaga ako ng kanin ngayon guys kasi nga ang sakit-sakit ng ulo ko dahil siguro sa init lang ang panahon ngayon, no? Kaya kakainan ko na lang talaga siya ng kanin guys kasi sa, kaysa naman magsakit-sakit yung aking ulo dahil sa init, o di ba? Tsaka ayun nga guys, hindi na kami nag-order ng halo-halo dyan kasi nga meron nagtitinda doon sa amin ng halo-halo, mura lang. O di ba nakatipid na tayo. <laughs> Kuripot ko talaga, charis. So talaga naman totoo guys kasi sa ngayong panahon na ito is magtitipid tayo kagaya sa amin na maraming binabayaran, di ba? Kaya pag-uwi na lang namin dun sa bahay namin, maghalo-halo kami. Kasi yung halo-halo doon sa kapatid ng asawa ko is sampung piso lang. O solve ka na sa sampung piso, tapos dito sa Mang Inasal is kano halo-halo dito, ang mahal kaya. Ang ibili namin halo-halo, ibili na lang namin pasalubong sa aming mga anak na nandun sa bahay. O di ba nakatipid pa, ganyan talaga. To be unpractical lang, char. <laughs> O, di ganyan talaga ako ngayon guys. Iwan ko ba, parang nag, aano na talaga ako ngayon sa pera. Yung parang iniisip ko muna bago gastusin ba. Kasi sayang talaga yung pera bago, bago magdesisyon ng desisyon. Eh, pagkain lang naman yan. Titipid talaga. Buti kung nag-uulan ng pera dito sa aking tindahan, eh hindi naman. At marami akong bayarin, kaya medyo tipid-tipid lang talaga. At saka ayan, hihingi pa yan si Alter mamaya. Kayo ba mga katindera na naranasan nyo na rin ba magtipid <laughs> na kumain sa labas? O di ba ganyan ako guys, pag halimbawa wala talaga tayong pera, no, tinitipid lang natin yung pera, tapos eh, yung pera natin is naka-budget lang. Ay hindi, hindi talaga ako yan maano, no, maano ng pera, nagsasayang ba. Tingnan mo naman si Alter guys, o gutom na gutom yan.
Dahil nga walang almusal yan at hindi siya nagpapasubo. Gustong gusto niya siya lang mag-isa yung kumain, no? Kaya hinahayaan na lang namin at saka tapos na si Papa kumain dyan. Hinihimay-himay na lang yung pagkain ni Alter. Dahil nga ayaw niya kumain yung may sunog-sunog. O tingnan mo, hinihimay-himayan yan siya ni Papa dyan. Kasi tinatanggal din namin yung mga sunog-sunog ng chicken inasal, no? O tingnan niya naman yung aking kinakain, ubos. At saka nakapag-desisyon kami ni Papa na susunod na araw na kami bibili ng kayuran kasi nga super init na ngayon. At saka baka may stock na doon kasi nga nagsabi kami doon sa aming binilhan kanina at aming pinuntahan kanina guys na sana mayroon na silang bagong deliver, no? So ayan na nga, bumili na si Papa ng t-shirt. Kaya yan, pinagbigyan natin. So hanggang dito lang yung video.